Yan yung last na C C T V footage. And then, ang sunod niyan after a day or a few days, natagpuan na pong patay.
Ano po, twelve po siyang umalis po, mga ten po ng umaga. Tapos thirteen na po namin nakita siya, thirteen na po ng June.
O June tenth siya,
June twelve po siyang umalis ng bahay.
June twelfth siya umalis ng bahay.
thirteen po ng June po namin na, opo, nalaman na ganyan na po.
June thirteenth kinabukasan. Saan po siya natagpuan?
Sa Bakod Bayan po, Cabanatuan po.
Bakod Bayan, Cabanatuan. Saan po saan ang pagpunta niya?
Sa irrigation po.
Nung nakamotor po siya, saan saan ang punta niya noon?
Ay, sa San Ricardo po yung kuha po na yan sa C C T V. Kasi po bago po siya umalis, tinanong ko po siya kung saan siya pupunta.
Okay.
Sabi niya, dyan lang hanap akong pera. Sabi niya, eh hindi ko po alam na nakapag-usap pa po pala sila ng papa niya.
Hmm.
Nakapagpaalam pa po sa kanya pala.
Okay, nakapagpaalam.
Kaya po nakuha namin yung, yung pong C C T V po na yan, doon daw po pupunta yung asawa ko. Kaya po namin pinuntahan po doon yung ano.
Okay, si, yung nagsasalita po si Ma'am Mary Grace Mactal, siya po yung misis. Una sa lahat, nakikiramay po kami.
Opo sir, salamat po sir.
Nakikiramay po kami. Um, Ma'am at Tay. Nagpaalam, ano sabihin nagpaalam sa inyo, yung anak niyo?
Sabi, sabi po sa akin ng anak ko, ah, pupunta lang po ako sa San Ricardo at may meron po bibili na sigarilyo.
Okay.
Ganun po. Sino ka ko anak ang kasama mo? Yung boss daw po niya. Si Boss J R daw po niya. Sa araw po si Sir Unyo niya. Sa araw po si Sir Larry. Alias,
Laki.
Okay, so binanggit niya yung pangalan, yung papaalam pala is to tell you kung sino yung makakasama niya.
laki, laki po, laki. Opo, opo, sir.
At ito pong si Lamberto Hernandez Uño, Larry Javier Lare, and then J R Nufrada.
Opo.
Ito yung sinabi niya na mga kasama niya.
Makakasama po, sir.
Ano, kaano-ano niya po ma ito?
Sa sigarilyo po, sir.
Titinda ng sigarilyo.
Opo, sir.
Okay. Ano raw po ang dahilan bakit siya sasama dito sa tatlo?
Eh, kukuha po, sir, ng paninda ng sigarilyo para po kumita kahit pa paano, sir, yung anak ko. Kasi hirap po sa buhay yung anak ko, kaya po
Okay.
pumatol po sa ganyan, sir.
Pumatol, ah, ano to? Tinda ng sigarilyo?
Opo, sir.
Ibig sabihin, smuggled cigarette?
Opo, sir.
Colonel Bitog. Sir, Colonel, magandang hapon.
Hello, good afternoon, sir.
Sir, kukuha lang po kami ng update dito po sa uh, kaso ni uh, John Michael Mactal. Meron ho ba tayong development sa investigasyon?
Ah, yes, sir. Yes, sir. Ah, actually, sir, may na-file na po tayo ng kaso, sir. Ah, nung dumulog na po yung family ng victim.
Nakuha na natin, sir, ng statement yung hinihingi namin statement at saka nakapag-file na po tayo, sir, ng kaso. Uh, nakapag-file naman po tayo ng kasong murder sa mga uh, binabanggit nilang pangalan, sir.
Ah, okay. So yung tatlo, ito po yung suspect na na-file niyo na po ng kaso. Ano pong kaso yung ipinail?
Uh, murder po, sir.
Okay. At bakit po sila ang uh, naiturong suspect? Ano po yung mga ebidensya against them?
Based po kasi, sir, sa statement ng ating uh, mga witness, sir, yung family member mismo at saka i-present nila, sir, na mga C C T V at saka pictures po, sir, nung uh, pagkakakuha sa tao bago nawala po, sir.
Ano pong ikinamatay po ng biktima, Colonel? Go ahead po.
Dito, sir, gunshot wound, sir, yung nakalagay po, sir.
Gunshot wounds.
Opo.
Okay, dalawa sa ulo. Ito na, sinusulat ni Odette.
So, dalawa sa ulo po, sir.
Isa sa bibig.
At saka isa dibdib po, sir.
Okay, na-recover ho ba yung murder weapon?
Uh, negative po, sir, dahil nung ma-report na sa amin is yung uh, bangkay na lang po, sir, yung nakita namin, sir, yung victim.
Okay, ano pong sabi nung tatlo nung sila po ay makausap ninyo, nung sila po ay file ng kaso?
Uh, hindi po namin sila na na naimbitahan, sir, yung mga suspect natin, sir.
Ah, never niyo po sila nakausap?
Never, sir. Uh, basta final po namin, sir, yung kaso based naman po sa statement. May eyewitness naman, sir, na kailangan.
Okay. So hindi niyo po sila nakausap, hindi niyo po sila imbestigahan, base lamang po sa eyewitness.
Yes.
So may mga eyewitnesses po na nagtuturo na sila.
Uh, I mean, sir, sa statement po, sir, nung uh, family po, sir, at saka sa presented na uh, C C T V at saka yung concept.
Ah, so may C C T V po na inuugnay talaga itong tatlo.
Yung, yes, sir. Yung dinala, sir, ng uh, ating uh, family member, sir, ng biktima.
Ah, ano po yung nakikita po, makikita sa C C T V, ah, Colonel, sir?
Kung makikita, sir, is yung sa yung biktima mismo na may nakamotor, tapos nung umalis na sila, iba na yung nakahawak sa motor niya na nagda-drive, na sinusundan sir yung isang Vios po. Yung motor ang nakasunod po sa Vios.
Okay. At yung motor po na yon, ang mga sakay, itong tatlo.
Uh, isa lang, sir, ang identified, sir, doon, sir, yung nakamotor lang po. Pero based kasi, sir, sa sinabi, sir, ng family, sir, uh, is uh, nakikita naman daw, sir, yung yung dalawa rin, sir, na
Okay. Teka muna, yung unang footage, sir, kulay itim yung t-shirt ng lalaki.
Yun po yung asawa ko, sir.
Ito ngayon, ku-
yung asawa niya, nung huli na, sir, is yung nakamotor na, sir, na pan, naka-orange, orange or red ito, sir.
Yan mo si Sir.
opo, okay. So yung una, si sino yung una nakamotor itim?
Tapos yung Vios na blue.
Asawa ko po, sir.
Asawa.
Ayan po yung asawa ko, sir.
Okay, yung pangalawa, sino yung pangalawa na, ah, yung kotse na lang, okay.
Hindi ko na po kilala, sir. Opo, tsaka po yung iba na po yung may hawak na motor.
Yung kotse ang, sino, sino po yung nakamotor na yan, na naka-orange?
Yan po yung Larry, kilala rin po nila.
Ayan yung Larry.
Opo.
Okay. Pero meron ho ba tayo na matibay na ebidensya na talagang makakahon talaga itong tatlo, mag-uugnay na sila ay may kinalaman po talaga sa krimen, bukod po doon sa statement po ng mga kamag-anak, meron ho ba talagang uh, eyewitness na nakakita yung sa pamamaril nitong tatlo dito po kay uh, John Michael Mactal?
Ah, uh, sir, uh, wala namang, wala tayong eyewitness, ano sir? Pero ito, continue, continue po yung investigation natin dito, sir. Tapos nakikipag-ugnayan na rin kami, sir, yung sinasabi nga ng family na uh, allegedly is police yung isa. Ito, sir, nakikipag-coordinate na rin ako sa ibang unit, especially
Ah, pulis. Sino pong pulis sa tatlo? Sa Lamberto, Larry at saka J R. Sino sa kanilang pulis?
allegedly, sir, itong si J R Noprada daw, sir. Pero i-confirm ko, sir, sa sa P P O rin o sa ibang uh, P N P unit, sir, kung meron silang personnel na ito. Kasi dito po, bali, sir, yung statement nila is uh, yung, yun nga, sir, sa sigarilyo nga daw, sir.
Okay, ano, ano po yung motive daw, sir? Kasi, Colonel, kapag nag-file ka ng kaso at uh, nasa korte na ililitis, hahanapin po ng uh, judge yung una, motive.
Yes, sir.
And then number two, yung murder weapon.
Yes, sir.
Oh, dapat meron tayo noon. Ano motibo? And then, nasaan po yung murder weapon?
Bali, sir, ang na-recover kasi, sir, natin is yung basyo, sir, ng uh, bala, sir. Meron naman tayong, pag, uh, yun, sir, napasa na rin namin, sir, sa SOCO for comparative kung merong uh, previously na pa natin, sir.
Okay. Fingerprint. So, na, nasa SOCO na po yung mga basyo ng uh, barel.
Yes, sir.
Okay. Bukod po sa basyo ng bala, ano pa po mga ebidensya ang nakuha?
Yung slug, sir, na naiwan sa katawan ng tao, sir. Yung victim, sir.
Meron pa ho ba mga ibang bagay na may link dito sa uh, mga suspect? Kaya ako tinatanong lahat to, sir, para masiguro na hindi madidismiss na yung kaso dahil mahina.
Yes, sir. Yes, sir. Madidismiss po.
Di ba?
Opo, sir.
Dapat pag nagpa-file po ng kaso, dapat malakas na walang kawala po itong tatlong suspect, kompleto recados, ika nga.
Yes, sir. Yes, sir.
Otherwise, eh baka mapupunta lang po sa dismissal, sa piskalya pa lang.
Yes, sir. Hindi naman po natin hahayaan, sir, lalo na't may uh, biktimang ganyan, sir. Continue, sir, yung uh, kuha natin, sir, yung investigation naman. Huwag po kayong mag-alala, sir.
Opo.
Uh, hindi naman namin ito pababayaan, sir.
Opo. Pero, sir, di ba it's, it's a common practice na kapag yung isang tao ay uh, uh, suspect at kinakasuhan, eh sila po ay binibigyan ng karapatan na ma- makausap, maimbestigahan kung gusto nila. At least man lang, although yun po ay option nila uh, kung gusto nila magpa, magpa-imbestiga o ayaw, at least man lang, sir, in-offer nyo na sila ay tanungin.
Yes, sir.
Sasabihin sa kanila na sila ay tatlong uh, suspect at kinakasuhan. Ay, hindi ho ba natin ginawa yun para makakuha tayo ng reaction sa kanila o statement na baka makatulong po sa gagawin yung uh, patuloy na pag-imbestiga at pagsasampa ng kaso?
Actually, sir, sinubukan naman natin, sir, na hanapin tong mga to, pero hindi na talaga natin, sir, makita.
Ah, okay. Nagtatago na po.
Hindi man... Opo, nag, uh, nag-effort naman po tayo dito, sir.
Ah, okay, okay. Gets ko na. So, ibig sabihin, right after the incident, naglaho parang bula mga to.
Pumunta na dito.
Nagtago na.
Opo, opo. Yes, sir.
So, ano po ito silang tatlo? Uh, smuggler ng mga sigarilyo?
Hindi pa namin, sir, uh, ma-, sir, ma-verify. Uh, kasi kung smuggler po, sir, medyo mabigat din, sir, na kwan. Eh. Ito lang siguro, sir, uh, pinoprofile din namin ito, sir, kung may mga kinalaman din sila sa mga previously na nangyayari dito, sir.
Tulad ng
Itong uh, yung allegedly sinasabi niyo, sir, na bentahan ng mga na sigarilyo, sir.
bentahan ng mga sigarilyo.
Yes, sir.
How about droga?
Sa drug, sir, ah, wala pa naman, sir.
Pag sinabing smuggle ng sigarilyo, saan galing po yung mga sigarilyo?
Fake cigarette siguro, sir.
Ah, fake na mga sigarilyo. Saan galing po itong mga fake na sigarilyo?
Yun, sir, ang wala pa po kami uh, <laughs> dyan, sir, kung saan nanggagaling, sir, yung sigarilyo nila, sir.
Okay. So, Tay, sabi mo, uh, para kumita, eh, sila ay nagbebenta ng fake na sigarilyo.
Po, sir. Opo.
Anong klase ng sigarilyo po ito?
Yung mga tumong pong peke, saka po yung tumong po.
Anong, anong brand po? Tumon.
Opo.
Saan galing po?
Galing po para po hindi po nagbabayad ng tax, ganun po. Yung mga peke.
Papuslit. Sa, saan galing po?
Opo.
Sa,
Diyan lang po kinukuha po nung anak ko. Diyan po sa tatlo na yan.
ah, kinukuha ng anak nyo sa tatlo yung pong sigarilyo na smuggled na ibibenta niya sa labas.
Opo. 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 Mga pang tatlong pakete lang po, limang pakete. Ganun lang po kita na anak ko.
Tatlo, limang pakete, ibibenta niya.
Opo. Opo. Kaya po ang service niya po, motor po single. Para po kumita ng konti. Ganun po sa hirap po ng buhay po, sir. Dahil hindi naman po alam no anak ko na masama palang magbenta na ganun, sir.
Opo. Sa inyo pong palagay, ano pong dahilan kung bakit eh, itong tatlo, kung sila po talaga ang suspect, eh, bakit po nila nagawa yung krimen?
Opo. Ewan ko po, sir. Hindi ko po, sir, malaman po sa ala kung paano po ginawa nila sa anak.
Pero nakita niyo na po itong tatlo.
Opo.
Nakausap niyo na ito dati.
Opo.
Sa,
Nak- nakakaraan buwan po. Nagpupunta po sa bahay yan.
okay.
Sinusundo po yung anak ko. Yung anak ko po, gumagawa po. Gumagawa po ng mga makina. Sinusunduin po nila para magbenta po ng sigarilyo.
Ah, so ginagawang runner yung anak niyo.
Opo. Opo, sir.
Taga-benta ng mga sigarilyo nila.
Opo, sir.
Colonel, sabi niyo po, allegedly itong si J R Nufrada, isa sa mga suspect ay police.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ang base, sir, sa sinabi, sir, ng parents, sir.
Pero hindi niyo ba ma-check sa P N P?
Ito, sir, nag-check na nga po kami, sir. Uh, allegedly, sir, may nuprada dito, sir, sa... Pero sa Cabanatuan, sir, negative po kami, sir. Pero may nuprada sa... May bine-verify kami, sir, kung ito yung nuprada na sinasabi, sir. Dito sa Police Provincial Office po na nakapihaw po siya, admin holding unit po.
Okay. Alright. Eh, yung po ba kinontak niyo na yung uh, Nufrada sa holding unit?
Yes, sir. Ah, ito, sir, nagkikipag-coordinate po ako, sir, dahil nung sinabi nilang police pala talaga, sir, andito na ako, sir, sa P P O para i-coordinate ko sa human resource po namin, sir.
Ah, ngayon niyo pala po i-coordinate.
Yes, sir.
Okay. Kailan niyo po nalaman na pulis po pala ito?
Nung binanggit po sa amin, sir, tinawag kanina lang, sir, ng sekretary po ninyo, sir. Based dito, sir, uh, iba sa, yung kini-clear po, sir, yung tinext sa akin na spelling sa spelling na ilagay namin dito, sir. Pero uh, pagka update, mag-update po ako, sir, pagka nakuha namin to, sir.
Okay. Okay. Ang sabi po ni tatay, hindi niya alam ang dahilan kung bakit nagawa nitong tatlo yung krimen, kung sila po talaga ang tunay na may kagagawa ng krimen. Para sa inyo po, ano po ang reason? What could have been the motive?
Kung titignan ko, sir, kung sa idea ko, sir, kung baka may onsehan sila, sir, sa pag, uh, kung nagnenegosyo talaga sila, sir, sa sigarilyo, sir.
Onsehan.
Ah, ah, sa akin lang yun, sir, ah.
Okay. So, so yan po yung isa-establish yung motive.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, at yan po ay patuloy niyo inimbestigahan. Nakausap niyo na po yung mga relatives nitong tatlo, itong Lamberto, Larry at saka J R?
Yes, sir. Negative pa po, sir, dahil kapag ginawa natin yan, baka lalong sabihan nilang magtago yung mga yan, sir.
Eh sir, on air tayo, alam na to sa buong Pilipinas.
Ah, sige, sir.
At saka sir, sabi niyo po, naglaho na parang bula, di ho ba? O, eh wala na po ako nakikitang dahilan para hindi ho tayo mag-interview sa kanilang mga kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, dahil nawawala naman sila.
Yes, sir.
Do, tatanungin lang natin na itong tatlo ay persons of interest at meron lang kami makatanungan sa inyo, et cetera, et cetera.
Yes, sir.
Hindi po ginawa yun, sir, Colonel po.
Hindi, sir. I mean, nung una po, sir. Pero sa ngayon, sir, uh, huwag po kayo mag-alala, sir. Makipag-coordinate na kami, sir, pati sa mga barangay na nakakakilala sa kanila, sir.
Opo, sir. Dapat tanungin niyo po yung kanilang mga kapitbahay, yung kanilang mga kamag-anak, yung kanilang mga kaibigan, lahat-lahat na.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Pa Oo, dapat nung isang taon pa ho ginawa.
Gagawin po namin, sir.
Sorry, <laughs> ibig sabihin dapat matagal niyo na po ginawa ito, uh, Colonel, para mapas, mas mapabilis tayo. So, hopefully by tomorrow, kasi very anxious na po itong mga kamag-anak nandito, eh gusto nila magkaroon ng linaw sa kaso kung ano ba talaga ang nangyari at bakit. Di po ba?
Yes, sir. Yes, sir. Copy po, sir.
Okay. So, sa sinabi niyo po, onsehan, maaaring hindi na bigay, na entrega yung mga pera. That's a possibility. Kasi itong pong isa, eh, taga-benta. So, hindi, parang hindi po nag-remit.
May possibility na ganun siguro, sir. Kasi onsehan, sir, eh, kung titignan lang namin, sir.
Or baka, sir, eh, magkakabukingan na. Di ba? Marami nang alam. Itong runner nilang si uh, John at mabubuking na. Kaya niligpit. Lalo pat pulis pala yung isa.
Possible siguro, sir.
Okay.
Hello, sir.
So, sir, bilis-bilisan niyo po, sir, especially ito kay Nofrada, kasi kung totoong pulis po to, sir, medyo malalim po itong kasong ito.
Opo. Yes, sir.
Magkakaroon po ng takipan. Kasi hindi naman po magkakaroon ng hindi lalawak ang aktibidad nitong tatlo sa smuggling, eh kung wala rin po itong mga koneksyon.
Yes, sir. Uh, huwag po kayong mag-alala, sir. Andito na po ako, sir.
Lalo pa ito, pulis, eh baka mamaya, eh, ayan po, pulis siya, oh, J R. Oh, eh, pulis to.
Opo.
Background tsaka yung uniform.
Oh, yung background niya po, pala tama. Oh, itong si J R Noprada.
No problem.
Pulis po ito, sir. Baka sabi niyo po allegedly. Ayan po, pulis na talaga to. Nandoon siya sa, may picture siya, background niya, sa loob ng opisina ng P N P, tapos yung uniforme niya, pulis, uniform. Bakit niyo po sinabi allegedly?
Parang sinasabi niyo kay sigurado.
Hindi sir, may
Kanina sasabi niyo sa akin, allegedly po eh.
statement kasi hindi ko pa kasi sir verify kung pulis talaga yan sir kasi iba yung, yung tumawag nga sa akin yung secretary sir.
Sir naman, eh kung kami nga po nakakuha agad ng picture, oh, kami po hindi pulis, nakakuha agad kami ng picture na magpapatunay base sa kanyang bihis at background kung saan siya nagpa-picture, siya ay pulis. Wearing a police uniform. Ayan po. And yet kayo po, sabi niyo allegedly. Bakit parang allegedly? Parang alanganin po kayo, Colonel, sir.
Hindi naman po sir. Uh, actually, andito na nga po ako sir sa tumakbo ako sa P P O para i-verify kung pulis nga talaga sir.
Okay. Tawagan niyo yung P P O, tawagan niyo yung provincial director. So rekta tayo kay P D. So sa P P O po siya. Ano po siya sa P P O? Saan po siya naka-assign sa P P O? Sa provincial office? Nako po. Ah, biniverify niyo pa lamang po.
Oo sir, may nakita kasi kami dito sir na admin holding uh, unit po si Nuprada. Kung ito sir yung Nuprada, kasi sir yung binigay ni uh, ma'am is uh, uh, iba po yung spelling dito po sa amin kasi N U F, kaya binerify ko talaga sir kung ito, baka iba ito yung iba yung spelling na, iba, na nasabi nung unang na-file namin sir. Kaya sabi ko nga sir, eh kinokorek ko sir para maayos naman po sir.
Pe- Pero sir, hindi pa kayo nag- nakasecure ng picture na meron kami ngayon? Wala ba kayong ganitong picture na nitong Nino Prada na siya po ay nakasuot ng police uniform?
Wala po sir, wala pa po sir.
Oh, ba't kami meron, kayo wala? Magaling kami mag-imbestiga.
Ito sir, ah... Uh,
Okay, ayan idol. Hindi pa raw po naibibigay opo, sa pa- police.
Ah, hindi pa nabibigay sa police.
Opo.
Oh, oh, sige sir. Sir, pakibilis-bilisan lang para yung taong bayan, sir, hindi po magsususpetsa na nagkakaroon po ng takipan.
yes sir.
Ano po, hindi kayo paghinalaan na
Yes sir, ah, uh, actually sir, andito ako sir para kung sakali, pasurrender rin na ngayon sir.
okay.
Hello sir. Para kung sakali sir, para ma ma-appease naman sir yung mga biktima. Sige sir, ah, andito ako sir, ilakad ko ngayon sir para sumo- ipasurrender ko sir kung nandito yung tao sir.
Ah, papasurrender niyo yung tao.
Yes sir. Para makita namin sir kung ito nga rin sir yung tao talaga. Eh, may picture naman na sir, eh, sigurado na siguro sir kung yan ang tinuro. Ito na sir yung ah, nandito sir sa, naka-assign dito sa admin holding natin dito sir sa.
Alam niyo sir, para hindi sana nasasayang yung inyong oras, ang ginawa niyo po, tinawagan niyo muna bago kayo pumunta dyan. Tinawagan niyo muna at kinausap niyo yung hepe niya, yung pinakamataas dyan sa P P Holding Office, kung ito bang sino Prada J R. At pag sinabing, oh, meron kaming ganon, padala nga yung picture, and then pag uh, tumutugma, then saka, sabihin mo doon sa opisyal niya, hold mo muna yan, pupunta ko dyan para mag-imbestiga. Di ba? Kaysa naman sir, eh, pupunta kayo, bulag kayo, hindi niyo pa alam kung ano yung madadatnan niyo, ano maging resulta ng inyong pagpunta. Sayang po yung oras niyo.
Yes sir, pero meron kami sir nakita sir dito sa uh, parang pais niya sir, yung sa record, meron niyang Nuprada sir, kaya nandito na ako sir. Pero yung uh, kaya kinakinoordinate kay P D namin para kung sakali, pa, ipatawag na dito sir.
Okay. Opo. Nung nandiyan po kayo, hindi niyo pa po sure kung sino Prada nga yung suspect na nasa litrato o kung sino Prada ay nandyan pa.
O, o wala na. Okay. Sir, tutulong kami. Kakausapin namin P D, pati R D.
Yes, sir. Thank you po, sir.
Magtawagan ulit tayo, sir, in thirty minutes. Ano po? Hopefully, by, by then, meron na po kayong impormasyon tungkol kay Prada.
Yes, sir. Yes, sir.
Salamat po, sir, ha?
Thank you, sir. Thank you po.
Na po. Ganun po muna, sir. Hintay tayo after thirty minutes. Tatawag din po kami sa P D
Opo, sir.
Opo, sir.
uh, tungkol kay Prada. Siya po yung magiging susi. Kasi pulis siya eh.
Opo, sir.
Mas madali siyang makahon.
Opo, sir.
Okay?
Opo, sir.
Sige po, sir. Thank you po. Ma'am, thank you.
Salamat po, sir. Salamat po, sir.
Ah, kung ano pong maitulong ko, eh, kami po itutulong. Sa, nasaan na po yung mga labi?
Kalilibing lang po.
Ah, okay. Sige, sige, sir. Punta muna ka sa kabilang bot. Usap tayo doon mamaya. Tingnan namin kung ano po maitulong namin sa inyo, ha. Thank you po. Thank you.